Magandang umaga po mga kapatid. Ayan po, ina chinek up ko po itong ano, itong purifying air purifying.
Purifier.
Kaya pala hindi na gumagana. Sunog na po yung, yung pinakamotor niya. Wala na pong, hindi na po siya gumagana. Kailangan palitan ng motor. Kaya iayos ko na lang po ulit.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Mm-hmm.
Binili po ito ng daddy ng apo ko para yung baby pa siya, bagong panganak, para yung hangin malinis.
Ito yung babaeng ano, sobra ka sa malandi. Naka-live tayo guys. Welcome to my life. O ano? Ba't naka-live ka? Ano pakialam mo? Account ko to. Ito ang babaeng malandi oh.
Yan po, bali, balik ko lang po tapos sabihin ko lang sa daddy niya. Sabihin ko sa daddy ng apo ko.
Ba? Bakit idiot ba ako? Asawa ko lang panonood ko dahil. Excuse me. Sino, sino nag-mute sa akin? Sige nga.
Yung motor po ang problema.
Eh, ikaw, may anak ka na sa Pinas. Naglakad, naglakad ka pa dito. Ha? Ano, para makita nila. Hindi. Papatay.
Talaga. Awan, awan.
Yeah.
Ba't mo naman itinapon yung shit dos, ano ko, alcohol ko? Oo, dito lang ako.
Ito po yung pinaka-panel niya, pangsala. Ayan po siya. Binili to ng daddy ng aking apo para purify ang hangin na hinihinga ng aking apo.
Pinakawa, pinakawalan na si Orca sa dagat. Pinakawalan na si Orca sa dagat. Parang hindi niya tanggap na nandun siya sa dagat.
Ayan po mga kapatid.
Apollo with Elia.
Hindi naman po talaga ako electrician. Kaya lang yung mga maliliit na sira, natutukoy ko po. Konting kaalaman lang. Ayan. Maraming maraming salamat po mga kapatid sa inyong pagsubaybay. Thank you po. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Bye-bye.